Hi mga Katito Miel, mga kasama ko sumusubaybay sa Abot Kamay na Pangarap at nandito ang mga netizens reaction sa December eighteen episode. Malalaman natin last time na tumawag si Don Pepe matapos siyang iligtas ni Zoey. Pero choppy at hindi ito nakinig ng kanyang mga anak. Ang nakakatawa dito dahil sa storyang ito, sa twist ng storyang ito, numatagpuan ang katawan ni Don Pepe dahil naitulak nga siya ni, ni Zoey. Si Analyn nakatawag at ang linaw ng signal. So walang, walang signal kay Don Pepe pero may signal kay Analyn. So ito yung mga initial reaction ng mga netizens natin. Pangalawa, dahil nasa East Ridge Hospital ang katawan ni Don Pepe at ooperahan nga ni Analyn, ngayon manganganib naman daw ang buhay ni Don Pepe kay Doc Carlos. So abangan natin ang mga twist. Pangatlo, napatay si Balahadia na siyang susi para idiin si Moira. Pero may mga lead tayo. Nakita yung baston, nakita yung uh, naiwanan ang sintas na sapatos ni, ni Zoey na maaaring maging ebidensya. At ngayon abangan natin kung ano maging resulta ng operasyon ni Don Pepe na pangungunahan din ni Carlos, Doc Carlos at ni Analyn. So ito yung mga reaction ng mga netizens natin. Basahin nyo na lamang habang ako'y nagkukwento. Ay naku, si Zoey may signal, si Pepe wala, choppy. Yan. Oh, ribbon na sapatos si Zoey, evidence yun. Gamitin yun. So nagiging investigador ng ating mga netizens. Tutulog na naman daw siyang stress, sabi ng isang netizens. Hala, si Don Pepe naman na magiging baldado o magkakaroon ng amnesia. So tinatawanan na lamang to ng mga netizens. The design is very umay, sabi ng isang netizens. Okay? So, ito nga yung sinasabi ko, binaril si Balahadia at siya ang susi ng lahat. At sabi ng mga netizens natin, talagang stress na stress na sila sa pakapanood. At pag minsan, ini pina-forward na lang nila, binibilisan kasi telestress nga. Pero may naka-appreciate raw naman, paganda ng paganda, at hopefully sa bandang huli, kabutihan ang mananaig. May nagsabi rin na ala probinsyano raw ang tema ngayon ng Abot Kamay na Pangarap, from medical to uh, legal at crime. Ayan. At sabi, nakikiusap ang uh, mga netizens na sana raw ay tignan ito ng M T R C B dahil hindi na raw magandang uh, panoorin ng mga bata. Pero may nagsasabi rin naman na excite na sila at gusto nilang malaman kung paano paikutin ang mga manonood.
So galing. Sa four hundred episode, ang milestone ito para sa isang
Saan siya?
Wala po ang tatay niyo doon.
teleserye. So sana nga lang sa bandang huli, makita natin ang magandang ending at kabutihan ang
Na-search na po namin ang buong lugar pero wala po talaga. Pero may nakita po kaming hukay na may nakalibing.
Ha?
mangyayari. Basahin niyo pa ang mga komento ng lahat ng mga netizens na nagsabing paikot-ikot
Isang pulis. Si Police Officer Vasquez, isa sa mga tauhan ni Balahadia.
Teka muna kung wala doon si Papa.
ang kwento, amnesia, kidnapan, at baka na-stress na lang sila.
At hindi din siya yung nakalibing doon. Saan natin hahanapin si Papa? Anong next step natin?
May nagsabi pa nga parang si Zoey ang bida at hindi na si Analyn.
Paano kung, paano kung talagang may mas masama
Ate, ate.
So, sino ba talaga ang may abot kamay na pangarap?
pang mangyari kay Papa?
So ito si Tito Miel Web T V, Netizens Feedback, December eighteenth episode ng Abot Kamay na Pangarap. Stay protected and thank you very much.